Uy! Ang daming nanood ng ginawa kong poster making contest artwork noong twenty twenty-two. Maganda siguro gumawa tayo ng panibago at updated na version nito na may temang Sa Pamayanang Nagdadamayan, Sunog ay Maiiwasan. Gawin na natin at meron na akong sketch para dyan. Lagyan na natin ng outline. Isang tip para maging maganda yung outline ninyo, kailangan siguraduhin yung tama yung sketch ninyo. Bago kayo mag-outline, check nyo muna na tama ba yung mga proportion ng mga sketch ninyo bago nyo ito gawa ng outline. Mahirap kasing mag-correct or mag-erase kapag gamit mo na yung mga marker. Napakahalaga ng outline. Dito kasi makikita kung minamadali mo yung artwork mo. Ang outline ay magiging guide kung saan ka magkukulay. Ito ay magpapakita ng boundary kung mula saan at hanggang saan ang kulay na gagawin mo. At natapos na nga natin lagyan ng outline yung ating artwork at oras na para kulayan natin ito. No? Reminder nga lang guys, no? Etong mga gagawin natin is guide lamang yung mga elements dito kung saan idinidiscuss ko yung mga elements na to at kung para saan ito at kung bakit ito ang ilagay ko doon sa poster, no? Mas maganda na gumawa ka ng sarili mong version kapag sasali ka sa contest, no? Mas maganda na ito ay hindi mo kopyahin. Mas maganda gumawa ka ng sarili mong version. Tara, kulayan na natin. Sa pamayanang nagdadamayan, sunog ay maiiwasan. Yan ang tema natin for twenty twenty-five sa Fire Prevention Month. Lahat tayo sa buong pamayanan ay mayroong kakayahang tumulong para maiwasan ang sunog. Sa bahaging ito, ipinapakita ko na kahit ang mga driver ng jeep o pampasaherong, uh, sasakyan ay kayang tumulong, no? May mayroon silang maitutulong para sa pag-iwas ng sunog. Kaakibat din natin ng mga opisyales ng local government katulad ng barangay para makapagbigay ng mumunting kaalaman para maiwasan ang sunog. Sa itaas ng bahaging ito, ipinapakita ko ang mga tao kung saan, uh, tulong-tulong sila sa pag-aabot ng timba ng tubig mula dun sa likod papunta dun sa harapan.
Ito ay sumisimbolo sa bayanihan. Katulad dito sa part na to, kung saan pati yung mga chef o kaya yung mga delivery rider ay kasama sa pagtulong, no? Sila ay miyembro na rin ng ating komunidad o pamayanan. Sa gitnang bahagi naman dito sa itaas, ipinapakita natin si Juan de la Cruz. Si Juan de la Cruz na siya ang nangunguna sa pagbuhos ng tubig, no? At ito ay epektibo niyang nagagawa sa pamamagitan ng tulong ng mga tao sa kanyang paligid. Sa artwork na to, ang separator natin is yung tubig na nanggagaling doon sa timba. Ito ay magsisilbing storyteller natin dito sa ating poster. Ito yung magsasabi kung ano ba yung magagawa ng bawat Pilipino para maiwasan ang sunog. Ang B F P ay tumutulong sa pagsiseminar sa ating community kung paano maiwasan ang sunog. Pinapakita rin dito ang kahalagaan ng fire extinguisher. Ang pagpapanatili ng ating kapaligiran ng malinis ay isa ring magandang paraan para makaiwas ng sunog. May mga basura at kalat kasi na posible at mabilis magliyab kapag ito ay nabigyan o nalagyan ng kakaunting apoy. Apoy na maaari magmula sa upos ng sigarilyo. Ang tamang pag-iimbak ng mga chemicals na flammable, pati mga asido, ay isang, ah, paraan para makaiwas din sa sunog. Kung ito ay mailalayo at, ah, maitatabi sa isang secure na lugar at mailalayo sa mga kabataan, maiwasan ang pagkakataon na ito ay kanilang laruin at magkaroon ng aksidente na nagreresulta sa sunog. Napakahalagang ambag din sa komunidad ang agarang pagre-report ng mga kawad ng kuryente na kung saan ito ay naputol. Ito kasi kapag nailapit sa mga puno o mga tuyong dahon ay posibleng magresulta rin ng sunog. Kung ito ay may re-report na mas maaga sa kinauukulan, ito ay maayos at maiwasan pa ang sunog. Ang palagiang maintenance check ng ating mga kawad ng kuryente, ito man ay nakabaon sa ating mga pader o nasa ibabaw, ay isang mahalagang gawain din para maiwasan ang sunog. Pati na ang tulong ng ating barangay ng pag-aanunsyo ng agaran na paglikas kung sakaling merong sunog ay isang maganda ring gawain para maiwasan pa ang mga aksidente dahil sa sunog.
Ang firefighter ay sumisimbolo kay Juan de la Cruz. Siya ay merong hawak na hose kung saan lumalabas dito ang tubig ng kaalaman. Mga kaalaman na kayang gawin ng komunidad para makaiwas sa sunog. Okay, natapos na natin yung artwork, no? Maganda. Kung nagustuhan mo yung artwork na to, mag-subscribe ka sa ating channel, no? Siyempre, i-like mo na rin itong video na to at mag-comment ka. Ano ba ang gusto mo na sunod natin na artwork, no? Ano ba ang mga tema ng mga sasalihan mong contest? At malay mo makatulong ako sa'yo. At eto na ang final result. Maraming maraming salamat sa panonood. Abangan nyo ang part two!